Hello, hello, hello. Good morning po sa inyong lahat. Today is September 15. It's a Monday at ngayon po ay 8:20 ng umaga. Meron lang po akong i-report na news po sa inyo, dalawa po na mahalaga para nandun pa rin po tayo sa proseso, ano, inaabangan pa rin natin kung ano pong galaw ng BSKE term setting issues na po na iyan. <clears throat> Ang una pong i-report ko po, eh, inatasan na po ng Malacanang through Attorney Claire Castro na nireport nila, in-announce po nila na ang Office of the Solicitor General na po ang magko-comment sa petition ni Attorney Mac. If you all remember, and maybe you all know by now na ang respondent ng kasong are ay ang Malacanang, ang COMELEC, ang dalawang kamara, Kongreso at Senado. At pinagko-comment nga daw sila tungkol sa pinasa nilang Republic Act 12232. So, hindi na po magko-comment sila Bersamin, ang mga authors ng, well, I don't know about Congress, no? Pero yung sila Bersamin, Malacanang, tsaka COMELEC, ang Office of the Solicitor General na raw po ang magko-comment. So, lumipas na po ang 10 days pero <clears throat> non-extendable yun eh. Hindi natin alam kung nakapag-comment na ang Office of the Solicitor General, pero ang sinasabi ko nga po sa inyo, marami pong tactic yan kasi pwede silang humingi ng extension sapagkat kamakailan lang naman sila naatasan ng Malacanang eh. At from a fellow government agency to another government agency, maiintindihan ng Supreme Court. Pero hindi natin alam kung papayagan po ng Supreme Court. Pero I'm sure they're going to try. Kasi ang pagsasalitaan o pagkokomentan ng Office of the Solicitor General ay apat: ang comment ng Senado, Kongreso, comment ng Malacanang at comment ng COMELEC. Pag-iisahin po ng Office of the Solicitor General. Ang Solicitor General po ang defense lawyer ng gobyerno. Anything na kakasuhan mo ang gobyerno, halimbawa private citizen, eh kakasuhan mo ang gobyerno for any wrongdoing, ang Office of the Solicitor General ang nagdidepensa sa gobyerno. Yan po ang trabaho nila. Lalong-lalo na pag ang didepensahan mo ay kaso sa Supreme Court. So, sinabi ko na po noon pa yan, siguro mga several vlogs ago na sinabi ko na papasok dyan ang OSG. At ang OSG ngayon, ang Solicitor General, eh si Attorney Darlene Berberabe. Kababayan po yan, Batangueña. At Siya po ang dating asawa ng yumaong Samboy Lim, si Skywalker, yung ating pong idolo. Anyway, magiging tough battle po yan sa Supreme Court sapagkat she has to prove na hindi unconstitutional ang Republic Act 12232. Ang issue naman kasi dyan, dadalawa lang eh. She has to prove na hindi unconstitutional ang Republic Act 12232, ibig sabihin, eh, ang term setting constitutional. Ang sinasabi naman ni Attorney Mac, eh, ang postponement eh unconstitutional. So, doon magte-tread. Doon talaga ang laban sa dalawang iyon. Second news. Okay? Babalitaan ko po kayo kung ano nangyayari sa Supreme Court ha, kasi meron po tayong mga reporters na pinapaabang po natin doon. At anything na lalabas sa Supreme Court, eh, ibabalita ko po din eh, at pati na rin po sa barangay tayo. Pag-uusapan po namin ni Captain doon. Pero second news, kanina lamang po, eh, tumawag po tayo sa COMELEC at sinabi po ni COMELEC Chairman George Garcia na itutuloy po nila ang BSKE registration for October, last week ng October up to July 2026. Ayan po ang announcement niya. At kanina lamang po, eh, narinig ko na rin po siya sa radyo na nag-announce na nga po, ay, kay Ted Failon ba yun? O, mahilig po akong makinig doon eh. Eh, nandun po si chairman at sinabi nga niya na kung ang mga baka meron daw transferees at kung may mga transferees daw po, kasi may time na eh, from October to July. Kung may mga transferees daw po, halimbawa, magta-transfer kayo sa barangay B, pero dati kayong barangay A. Doon ho kayo sa barangay B magpaparegister. Kung nais niya naman na kumuha na ng registration form, eh, pwede kayong mag-download sa www.comelec.com.ph. Di ako sure, pumunta na lang kayo sa FB page ng COMELEC. At meron daw pong downloadable form. Pero ang sinabi po ni COMELEC Chairman George Garcia ay ipapasok na raw nila o isasama nila yung transferees for the BSKE registration this coming last week of October up to July 2029. October 15 po ngayon. So, may one week pa bago yung Supreme Court eh, mag-resume ng kanilang court duties sa 23, that's on a Tuesday. Katatapos lang po ng bar exams this week. Eh. So, mag-a-announce pa yan. Ay, di ba pala mag-a-announce ng nag-checking pa yan kung ano-ano. Anyway, sabi ng Supreme Court, yung court duties nila at saka writing duties nila magre-resume on September 23. That's next week. So, September 23, 24, 25, 26, Friday. Tinanggal natin 27, 28.
29, 30, 5 days to go bago mag October 1. At alam naman natin na October 1 supposed to be, supposedly, eh, dapat filing ng Certificate of Candidacy. Eh, bakit nawala? Ika nga. Eh, kasi ang umiral ngayon ay Republic Act 12232. So, ang election po ay November 2, 2026. Kaya nga po, nandito po tayo sa Supreme Court ngayon at pinaglalabanan po ni Attorney Mac at ngayon pa ng Office of the Solicitor General ang constitutionality at unconstitutionality ng batas. Maraming maraming salamat sa patuloy ninyong pagsubaybay ng Pambansang Kagawad. I hope itong news na to ay nakatulong po sa inyo sa dagdag kaalaman sa proseso po na dinadahak natin. Hindi po to hearsay. Tayo po ay mga reporter, mga broadcaster po tayo, tumatawag po tayo sa COMELEC at sa Supreme Court. At of course ngayon, tatawagan natin hopefully, makikibalita na tayo. Malapit lang sa opisina namin ng OSG. Kaya hopefully eh, makabalita tayo kaagad, tayo mauna. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat, mga kabarangay.